Noong 1991, bumagsak ang rehimeng militar ni Siad Barre sa Somalia, isang pangyayari na nagbukas ng pinto sa dekada ng kaguluhan. Sa pagkawala ng isang sentralisadong gobyerno, ang bansa ay bumulusok sa malalim na digmaang sibil, kung saan nagtagisan ng kapangyarihan ang mga warlord, clan-based militias, at lokal na armadong grupo. Sa loob ng ilang taon, ang Somalia ay naging isang ganap na failed state, walang batas, walang kontrol, at walang kinikilalang pamahalaan. Bago tayo magsimula, mag-like at mag-subscribe dahil may mga bagay dito na kailangan mong malaman bago ang sinuman. Pinakamalala ang epekto ng anarkiya sa baybaying dagat ng bansa. Sa kawalan ng kustodya at militar na magpapatrolya, libo-libong kilometro ng karagatan ay naiwan sa awa ng mga dayuhang barko. Habang abala ang mundo sa ibang mga krisis, ang baybayin ng Somalia ay naging target ng iligal na pangingisda at maruming pagtatapon ng basura, kabilang ang mga nakalalasong kemikal at radioactive waste. Ayon na rin sa ulat ng United Nations Environment Program noong 2006. Habang unti-unting nauubos ang mga isda at lumalala ang polusyon, napilitang huminto sa pangingisda ang maraming lokal na mamamayan. Sa kawalan ng alternatibong kabuhayan at walang gobyernong tutugon sa kanilang hinaing, isang bagong anyo ng paglaban ang sumibol. Ang mga dating mangingisda ay nagsimulang armado, gamit ang lumang mga baril at bangkang kahoy, upang habulin at harangin ang mga dayuhang sasakyang dagat na pumapasok sa kanilang teritoryo. Sa simula, layunin ng kanilang kilos ay protektahan lamang ang kanilang karapatan sa likas yaman, isang uri ng militanteng pagmamanman ng karagatan. Ngunit nang magsimulang magbayad ng ransom ang ilang dayuhang kumpanya upang makuha muli ang kanilang mga tripulante at kargamento, nagbago ang katangian ng kilos mula sa depensa tungo sa negosyo. Dito nagsimula ang pagsilang ng modernong pirata ng Somalia. Gumamit sila ng mga skiff, maliit, mabilis na bangkang demotor, upang habulin ang malalaking cargo ship sa malalawak na bahagi ng Indian Ocean. Ang kanilang sandata ay karaniwang binubuo ng A-47, R-7, at satellite phones upang makipag-ugnayan sa lupa habang nasa dagat. Wala silang uniporme, ngunit ang kanilang operasyon ay organisado at sistematiko. Sa pagitan ng 2000 hanggang 2005, dumarami ang mga ulat ng pagdukot sa mga barko, kadalasan ay may kasamang pananakot at panghihingi ng ransom. Ang mga unang biktima ay mga unguarded na cargo ship at fishing vessels mula sa Europa at Asia. Ngunit sa kabila ng lumalalang krisis, mabagal ang naging tugon ng internasyonal na komunidad. Ang mga pandaigdigang organisasyon at karatig bansa ay halos walang aksyon habang unti-unting ginawang estratehikong hanapbuhay ng ilang grupo ang piracy.
Ang kasaysayang ito ng kawalang interbensyon, kahirapan, at survival ay nagtanim ng binhi ng isang mas malalim at mas mapanganib na problema na sa mga susunod na taon ay ganap na sasabog sa pandaigdigang entablado. Sa pagitan ng 2008 hanggang 2011, ang rehiyon ng Gulf of Aden at mga karatig na bahagi ng Karagatang Indian ay naging sentro ng pandaigdigang atensyon, hindi dahil sa kalakalan o diplomasya, kundi dahil sa mabilis na pagdami ng mga insidente ng pandarambong sa dagat. Sa loob lamang ng 3 taon, mahigit 200 barko ang naitala ng International Maritime Organization na nadukot ng mga armadong grupong mula Somalia. Ang mga dating mangingisdang naging pirata ay hindi na basta-bastang desperadong individual, sila ay naging bahagi na ng mga organisadong grupo tulad ng Somali Marine at Hobyo Harardhere Group na kumikilos sa estratehikong paraan, may malinaw na utos at may koneksyon sa mga sindikato ng krimen. Ang bawat pag-atake ay planado. May mga tagamasid sa dalampasigan, may tagapag-ugnay sa lupa, may tagapondo, at may armadong unit na naka-assign para sa aktwal na pagdukot. Karaniwang ginagamit ng mga grupong ito ang mga skiff, maliit ngunit mabilis na bangkang may motor, kadalasang may dalawang sakay na armado ng A-47 at R-7. Umaasa sila sa bilis, sorpresa, at kakulangan ng seguridad sa mga target na barko. Karamihan sa mga biktima ay mga komersyal na barko, bulk carriers, container ships, at oil tankers na wala namang kasamang escort o panseguridad na kagamitan. Pagkatapos ng matagumpay na boarding, agad nilang kinukuha ang kontrol sa barko at ginagawang bihag ang mga tripulante. Dito nagsisimula ang negosasyon. Ang ransom na hinihingi ay tumataas taon-taon, na sa ilang kaso ay umaabot ng 10 milyong dolyar. May ilang kumpanya na agad na nagbabayad. May iba na tumatagal ng buwan ang negosasyon. Ang pinakamatagal na naitalang pagkakabihag ay umabot ng halos 2 taon. Isa sa mga pinakatanyag na insidente ng panahong ito ay ang Maersk Alabama hijacking noong Abril 2009. Isang cargo ship ng Estados Unidos na naglalayag malapit sa Somalia ang sinalakay ng apat na pirata. Agad na kinuha bilang bihag ang kapitan ng barko, si Richard Phillips, habang ang iba pang crew ay nakatakas at nagtago sa engine room. Ang insidenteng ito ay naging headline sa buong mundo. Sa loob ng 4 na araw, tumutok ang media at ang militar ng Estados Unidos sa krisis. Ang IRO Bainbridge, isang guided missile destroyer, ay naipadala sa lugar, kasama ang mga negosyador, drones, at radar aircraft. Subalit habang tumatagal ang tensyon, isang lihim na operasyon ang inihanda ng Navy SEALs ng DEVGRU Unit, ang parehong Special Ops team na kilala sa pagsakote kay Osama Bin Laden. Sa isang makasaysayang sabayang sniper strike, tatlong Navy SEAL snipers ang gumamit ng eksaktong timing upang sabay-sabay na barilin ang tatlong pirata na nasa lifeboat kasama si Phillips. Walang nasaktan sa panig ng Amerika. Ligtas na nasagip ang kapitan, at isa sa mga pirata na nabuhay ay inaresto at kinasuhan sa Vienna Federal Court.
Ang tagumpay na ito ay nagpatunay na ang Estados Unidos ay handang gumamit ng puwersa kapag kinakailangan. Ngunit ito rin ay isang senyales sa iba pang mga bansa at kumpanya. Ang piracy ay hindi na simpleng krimen, ito ay isang high-stakes geopolitical conflict. Sa mga sumunod na buwan, dumami ang mga ulat ng iba pang hostage situations. May ilang tagumpay sa negosasyon. Mayroon ding mga nabigo kung saan may mga namatay na tripulante dahil sa mga pagkakamali sa operasyon. Habang patuloy ang mga insidente, lumitaw ang mga middlemen na taga-negosasyon ng ransom, ilan sa kanila ay dating pirata mismo, ang iba'y mula sa mga security consultancy na nagtatrabaho para sa mga shipping companies. Dahil sa mga panganib, nagbago ang protokol ng maraming kumpanya. Mula 2010, nagsimulang maglagay ng mga pribadong armadong gwardya sa kanilang mga barko. Ang mga ito ay kadalasang ex-military personnel mula sa VA, South Africa, at Israel. Bagamat hindi opisyal na kinikilala ng maraming bansa ang armadong proteksyon sa mga commercial vessel, ito ay naging praktikal na solusyon sa pagtaas ng banta. Kasabay nito, binago rin ng mga barko ang disenyo ng seguridad. Ang mga citadel o panic room ay itinayo sa loob ng barko kung saan maaaring magtago ang mga crew kapag may pag-atake. May mga barkong nilagyan ng long-range acoustic device, LRAD, isang directional sound weapon na kayang maglabas ng napakalakas na tunog upang guluhin at itaboy ang mga umaatake. May mga barko rin na gumagamit ng high-pressure water cannons, electrified fences, at infrared surveillance systems. Gayunman, hindi rin nagpapahuli ang mga pirata. Nagsimula silang gumamit ng mga motherships o mas malalaking barkong pang-transport na ginagawang base ng operasyon upang maabot ang mas malalayong target. May mga ulat din ng paggamit ng night vision goggles at AI tracking sa kanilang mga raid. Sa kabila ng military presence sa rehiyon, kasama na ang mga misyon mula sa Operation Atalanta, NATO, Operation Ocean Shield, at mga bansang tulad ng China, India, at Russia, nanatiling epektibo ang mga pirata sa ilang bahagi ng karagatan. Ang dahilan, hindi sapat ang bilang ng mga naval vessels upang protektahan ang libu-libong barkong tumatawid araw-araw. Sa mga kasong hindi naagapan ng militar, ang negosasyon at ransom payments ang nanatiling pangunahing paraan ng pagresolba. May mga tagumpay na tinatanggap ng tahimik. Ngunit may mga trahedya rin, crew members na pinahirapan, inabandona, o pinatay. Noong kasagsagan ng krisis, tinatayang higit US dollars 400 milyon kada taon ang kinikita ng mga pirata sa ransom payments. Ang perang ito ay umikot sa mga lokal na komunidad, black markets, at maging sa mga corrupt na opisyal.
Hindi maikakailang naging industriya ang piracy. Mula sa simpleng protesta ng mga mangingisda, ito ay naging isang sistematikong enterprise ng kidnapping for profit na may sariling ekonomiya, supply chain, at regional na impluwensya. Sa pagtatapos ng 2011, nagsimula nang bumaba ang bilang ng mga insidente. Ngunit sa panahong iyon, ang Somalia ay itinuturing ng isa sa pinakamapanganib na lugar para sa global shipping. At ang epekto nito ay hindi lang pansamantala. Binago nito ang landscape ng maritime security mula sa disenyo ng mga barko, patakaran ng mga kumpanya, hanggang sa papel ng mga navy sa internasyonal na kalakalan. Ang susunod na kabanata ay maglalantad kung paano tumugon ang mga pandaigdigang puwersa militar, hindi lamang sa pamamagitan ng baril, kundi sa tulong ng teknolohiya, disiplina, at estratehiya, upang subukang ibalik ang kaayusan sa isang rehiyong matagal nang iniwan ng batas. Habang patuloy na tumitindi ang banta ng mga Somali pirates sa rehiyon ng Horn of Africa, naging malinaw sa mga bansang nakadepende sa internasyonal na kalakalan na hindi sapat ang pribadong seguridad o negosasyon para masolusyonan ang krisis. Isang malawakang koordinadong tugon ang inilunsad ng mga internasyonal na puwersa, hindi lamang para tugisin ang mga pirata, kundi para muling maitaguyod ang kaayusan sa mga pinakakritikal na rutang pangkalakalan sa mundo. Noong 2008, inilunsad ng European Union ang Operation Atalanta, isang naval mission sa ilalim ng European Naval Force, EUNAVFOR, na may layuning protektahan ang mga barkong may kargamento ng World Food Programme at iba pang humanitarian aid. Sinundan ito ng Operation Ocean Shield ng NATO noong 2009. Kasama rito ang mga barkong pandigma mula sa mga bansang miyembro tulad ng VA, Germany, Netherlands, Spain, Canada, at Turkey. Ang Estados Unidos naman ay nagpapatakbo ng sariling kampanya sa ilalim ng Combined Task Force 151, habang ang India, China, Japan at Russia ay nagsagawa rin ng magkakahiwalay na patrol sa rehiyon ng Gulf of Aden, na isa sa mga pinakaabalang daanan ng kalakalan sa daigdig. Hindi lahat ng tugon ay umaasa sa direktang karahasan. Isa sa mga pinakaunang inobasyon ay ang paggamit ng non-lethal weapons o mga kagamitang hindi idinisenyo upang pumatay, kundi upang itaboy, guluhin, o pansamantalang idisable ang mga pirata. Kabilang dito ang Long-Range Acoustic Device, LRAD, isang high-intensity acoustic weapon na kayang maglabas ng tunog na lampas sa 150 decibels, sapat upang magdulot ng matinding pananakit ng ulo at disorientasyon. Maraming barkong pandigma at commercial vessels ang nagsimulang gumamit ng LRAD bilang unang linya ng depensa. Kasama rin sa mga gamit ang water cannons na may mataas na pressure, kayang itumba ang tao sa maliit na bangka, pati na rin ang mga stingray lasers na pumipigil sa biswal na koordinasyon ng mga umaatake, at flash grenades na nagbibigay ng malakas na liwanag at tunog upang guluhin ang mga pirata bago pa sila makalapit. Ngunit may mga pagkakataong hindi sapat ang mga ganitong kagamitan.
Noong Abril 2010, isang grupo ng pirata ang umatake sa barkong USS Nicholas, isang Oliver Hazard Perry-class guided missile frigate ng Amerika, sa pag-aakalang isa itong karaniwang cargo vessel. Ang sagot ng mga Amerikano ay mabilis at matindi. Pinaputukan nila ang mga pirata, sinira ang kanilang skiff gamit ang 25 na chain gun, at sinundan sila pabalik sa kanilang mothership. Limang pirata ang nahuli, at lahat ay dinala sa Estados Unidos para litisin. Sa kalaunan, sila ay hinatulan ng habambuhay na pagkakabilanggo sa ilalim ng federal na korte. Makalipas ang ilang buwan, isa na namang kaso ng matagumpay na operasyon ang naitala, ang pag-rescue sa ni Magellan Star, isang German-owned cargo ship na dinukot ng 9 na pirata noong Setyembre 2010. Ang barko ay walang escort at mabilis na naboard ng mga kalaban. Ngunit hindi nila inaasahan na ang VEA Navy ay may unit na nasa paligid, ang VS Dubuque, isang amphibious transport dock ship na may dalang elite na Maritime Raid Force, ILRA. Sa madaling araw, inilunsad ang isang raid. Gamit ang RHIBs, rigid hulled inflatable boats, at night vision gear, tahimik na inakyat ng mga VIA Marines ang barko. Sa loob ng ilang minuto, naneutralisa nila ang mga pirata, walang putok na pinakawalan, at walang nasaktan sa mga tripulante. Ang operasyon ay itinuring na modelo ng surgical precision at naging batayan para sa mga susunod na international boarding tactics. Hindi lamang ang Estados Unidos ang nagsagawa ng matitinding operasyon. Noong Oktubre 2011, ang British Royal Navy ay nagsagawa ng sabayang operasyon gamit ang Ray Fort Victoria at ang NL Somerset. Dalawang hiwalay na grupo ng pirata ang kanilang naharang, isa na sakay ng hijack fishing dhow at isa pa na gumagamit ng skiff bilang mobile base. Sa pamamagitan ng radar, surveillance drones at coordinated boarding teams, parehong grupo ay na-neutralize at ang mga hostage ay nailigtas. Samantala, nagpakitang gilas rin ang India. Noong Marso 2011, ang INS Kalpeni, isang patrol vessel ng Indian Navy, ay humarang sa isang mothership na tinukoy na pirated fishing vessel. Sa halip na sumuko, pinaputukan ng mga pirata ang barko ng India. Sagot ng INS Kalpeni, precision fire mula sa 76 L naval gun. Nasunog ang mothership at tumalon sa dagat ang mga sakay. Nang matapos ang engkwentro, 61 pirata ang nahuli at 13 hostage ang nailigtas. Ito ang isa sa pinakamalaking mass capture operations sa kasaysayan ng modernong naval anti-piracy. Ang Russia naman ay nagpatupad ng mas matinding pamamaraan. Noong Mayo 2010, ang Moskva University, isang Russian oil tanker, ay nahijack ng mga pirata malapit sa Horn of Africa.
Nakatanggap ng distress signal ang Marshal Shaposhnikov, isang destroyer ng Russian Navy, at agad na rumesponde. Sa halip na makipagnegosasyon, agad nilang inakyat ang barko. Mabilis na na-neutralize ang mga pirata gamit ang stun grenades at gunfire. Pagkatapos ng operasyon, ang mga pirata ay isinakay sa isang maliit na bangka, at ayon sa ulat, pinalaya sa dagat na walang sapat na pagkain, tubig o kagamitan sa paglalayag. Hindi na sila muling nakita. Ang aksyon ng Russia ay sinalubong ng papuri sa ilang sektor at ng batikos sa iba, lalo na sa isyung legal at human rights. Ang mga operasyong ito ay bahagi lamang ng mas malawak na estratehiya ng containment. Sa halip na subukang tanggalin ang lahat ng pirata sa dagat, ang layunin ay pigilan ang mga atake bago pa ito mangyari. Ang mga barkong militar ay nagsimulang magsagawa ng convoy escort missions, kung saan ang mga high-risk commercial ships ay sinasabayan ng mga frigate at patrol vessels habang binabaybay ang Gulf of Aden o papasok sa Red Sea patungong Suez Canal. Nagpatupad din ang mga Navy ng Best Management Practices, YELI, para sa mga merchant vessel, kabilang dito ang pagtaas ng lookout, paggamit ng barbed wire sa railings, pag-iwas sa mga high-risk zone kapag gabi, at pagbabantay ng citadel o secured safe room kung sakaling maboard ang barko. Ang epekto ng mga internasyonal na hakbang na ito ay unti-unting naramdaman. Mula 237 na naitalang insidente ng piracy noong 2011, bumaba ito sa mababa sa 75 pagsapit ng 2012, ayon sa ulat ng International Maritime Bureau. Ngunit hindi lamang baril, granada o sonar ang naging sandata sa laban. Ang pinakamalakas na sandata ng mga Navy ay disiplina, koordinasyon at pagrespeto sa internasyonal na batas. Sa bawat boarding operation, mayroong legal advisor on board. Ang mga naarestong pirata ay dapat maproseso alinsunod sa batas ng bansa ng barkong humuli o sa kasunduan sa mga bansang may extradition treaty. Sa gitna ng tensyon at teknolohiya, malinaw ang mensahe ng mga internasyonal na puwersa: hindi pwedeng iwanang walang proteksyon ang mga internasyonal na dagat. Anumang pagbabanta, pirata man, terorista, o estado, ay sasalubungin ng organisadong tugon, teknikal na kahusayan, at pandaigdigang kooperasyon. Ngunit matapos ang bawat sagupaan, may tanong na nananatili: ano ang tunay na kapalit ng operasyong ito sa mga taong nasasangkot? Paano ang mga inosenteng mangingisda na napagkamalang pirata? At sa likod ng tagumpay sa labanan, sino ang talagang nanalo at sino ang nawalan? Ang mga ito ang ating susuriin sa huling kabanata ng ulat na ito, isang pagtingin sa dulo ng giyera sa dagat at ang mga sugat na iniwan nito sa lupa. Mula 2008 hanggang 2011, kinatakutan ang Somali Pirates bilang pinakadelikadong banta sa pandaigdigang kalakalan sa dagat.
Ngunit pagpasok ng 2012, nagsimulang humina ang kanilang puwersa, hindi dahil sa kusang loob nilang tumigil, kundi dahil sa sistematikong pagbabago sa estratehiya ng mundo, mas organisadong seguridad, mas matapang na tugon militar, at higit sa lahat, mas mahigpit na batas. Ang datos ay hindi nagsisinungaling. Ayon sa SCE Piracy Reporting Center, umabot sa 237 ang kabuuang insidente ng piracy noong 2011. Pagkalipas ng 6 na taon, noong 2018, ang bilang ay bumagsak sa mas mababa sa 10. Isang makasaysayang tagumpay sa laban kontra maritime crime. Ngunit, gaya ng lahat ng tagumpay, may kaakibat itong halaga, at hindi lahat ay nasusukat sa dolyar. Ang unang haligi ng pagbagsak ng piracy ay ang paglaganap ng pribadong seguridad sa dagat. Libo-libong komersyal na barko, lalong-lalo na ang mga naglalayag sa Gulf of Aden at Western Indian Ocean, ang nagsimulang kumuha ng private maritime security companies, PLC. Karaniwang binubuo ito ng dating sundalo mula sa mga bansa tulad ng South Africa, at Libya, na armado ng semi-automatic rifles, satellite comms, body armor, at surveillance drones. Hindi bababa sa dalawang armadong gwardya ang nakatalaga sa bawat critical voyage, kadalasan ay mayroong patakaran na warning shot lamang, pero sa ilang kaso, nauwi ito sa direktang putukan. Bagaman pinupuri ng ilan ang kanilang kahusayan, binatikos din ang PhilSA sa mga issue ng accountability at kakulangan sa regulasyon. Ang mga ito ay kumikilos sa internasyonal na tubig, isang lugar na wala sa hurisdiksyon ng maraming batas. Hindi rin nawala ang paniningil ng hustisya. Noong 2013, lima sa mga piratang sumalakay sa VS Nicolas noong 2010 ay nahatulan ng habambuhay na pagkakabilanggo sa United States. Ayon sa VS District Court, malinaw ang ebidensyang ang mga nasabing akusado ay bahagi ng armadong grupo na sinadyang umatake sa isang barkong pandigma. Bagaman ipinaglaban ng depensa na hindi nila alam na military vessel ang kanilang target, hindi ito kinatigan ng korte. Isa ito sa mga unang pagkakataong ginamit ng ICA ang anti-piracy laws na bumabalik pa sa ika-19 na siglo. Ngunit ang problema sa ganitong uri ng malawakang crackdown ay ang panganib ng pagkakamali sa pagkilala. Noong Setyembre 2012, isang Taiwanese fishing vessel na kinilalang AT Pinshin 101 ang nasangkot sa isang kontrobersyal at trahedyang pangyayari. Habang nasa Indian Ocean, nakita ng kapitan ang apat na lalaking nakakapit sa isang maliit na capsized na bangka. Sa takot na sila ay mga pirata, agad niyang inutusan ang kanyang crew na paputukan ang mga ito nang hindi muna nagkaroon ng malinaw na beripikasyon. Ayon sa ebidensyang nakalap ng mga investigador mula sa Taiwan at Pilipinas, ang apat ay malamang na ordinaryong mangingisda.
Isang 10 minutong video mula sa cellphone ng tripulante ang lumabas online 2 taon matapos ang insidente na nagpapakita ng mga lalaking nasa tubig, walang armas, at walang panlaban habang pinagbabaril mula sa barko. Noong 2021, matapos ang matagal na investigasyon, ang kapitan ay nahatulan ng 26 taong pagkakakulong, bagaman nabawasan ito sa 13 taon matapos ang apela. Isa itong mabigat na paalala, sa digmaan kontra pirata, hindi lahat ng biktima ay masasama at ang hustisya ay madalas dumadating ng huli na. Kasabay ng pagbaba ng mga insidente ng piracy, unti-unti ring bumalik ang presensya ng Estado sa mga baybaying bahagi ng Somalia. Sa tulong ng African Union Mission in Somalia, AMISOM, at ng mga programang suportado ng United Nations, naitayo muli ang mga lokal na pulisya at Coast Guard. Bagaman limitado ang kanilang kapasidad, ang simpleng pagkakaroon ng otoridad sa lupa ay sapat na upang hadlangan ang ilang operasyon ng pirata. Sa mga lugar tulad ng Puntland at Galmudug, ang dating pinamumugaran ng mga kilusang pirata tulad ng Somali Marine at Hobyo Harardhere Group ay ngayoy may presensya na ng armadong pamahalaan. Ngunit sa kabila ng lahat ng tagumpay, hindi pa ganap na natatapos ang laban. Ayon sa mga eksperto ng maritime security, ang pagkawala ng piracy ay hindi nangangahulugang wala ng banta. Ang ugat ng problema, kahirapan, kawalan ng gobyerno, at kawalan ng oportunidad ay nananatili. May ulat pa rin ng sporadic na mga pag-atake noong 2019 at 2020, karamihan ay sa mga bangkang hindi armado. Bukod pa rito, ang patuloy na pagbabantay ay nangangailangan ng malaking gastos. Ang bawat naval deployment ng isang bansa ay umaabot sa milyon-milyong dolyar kada buwan, hindi pa kasama ang maintenance ng radar systems, fuel, sweldo ng crew, at operational intelligence. Samantala, ang mga private security firms ay umaasa sa takot para manatiling may kontrata, at sa pagbaba ng piracy, bumaba rin ang demand para sa kanila, kaya't may ilan sa kanila na umano'y nag-exaggerate ng panganib upang manatili sa operasyon. Sa kabuuan, ang mga huling taon ng Somali Piracy ay kwento ng tagumpay sa larangan ng operasyon, ngunit may kapalit na etikal na tanong. Sa anong halaga natin pinoprotektahan ang internasyonal na kalakalan? Ilang inosente ang kailangang masakripisyo para sa bawat bariles ng langis o kahon ng container na dumarating sa mga pantalan? Ang kasaysayan ng Somali Piracy ay hindi lamang kwento ng karahasan at pagnanakaw. Isa rin itong salamin ng hindi pagkakapantay-pantay ng mga bansang tumalikod sa problema hanggang ito'y sumabog, at ng sistemang global na handang gumastos ng bilyon para sa seguridad, ngunit halos walang inilalaan sa tunay na solusyon, pagpapatatag ng gobyerno, edukasyon, at trabaho para sa mga taong naiwan sa likod ng kasaysayan. Ang mga dagat ay pansamantalang tahimik, ngunit ang alon ng kawalang hustisya ay hindi kailanman ganap na napapatid.
Sa mga baybayin ng Somalia, nananatili ang mga anino ng nakaraang dekada, at sa bawat tahimik na umaga sa dagat, isang paalala ang sumasabay sa hangin: ang kapayapaan ay hindi lamang tungkol sa kawalan ng putok, kundi sa pagkakaroon ng katarungan para sa lahat. Kung naabot mo na ito, mag-iwan ng like at mag-subscribe dahil ang mga balitang tulad nito, ikaw ay dapat ang unang nakaalam.